Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa loob ng eskinita. Magde-deliver tayo Kaybebot store ng dalawang Red Horse malaki, dalawang Red Horse maliit, kadalawang kasalo, Coke maliit, saka Mountain Dew RC malaki. Guys, pag bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe and like and share, comment. Huwag kalimutan ang notification bell para lagi kayo updated sa aking video. Para makatulong din sa aking channel. Okay guys, ipapasok na natin sa eskinita yung mga order ni Ate Bebot. Ayan guys, ipapasok na natin ang Coke na maliit. Papasok na tayo sa loob. Malayo-layo tong kanyang tindahan. Guys, nasa gitna tong tindahan niya. Medyo malayo-layo. Isa-isahin lang natin ka dala dito yung kanyang order. Ayan guys, naipasok na natin ang Coke na maliit. Makasalo na naman ang ating dadalhin. O, palabas na. Ito na Red Horse ang bote. Palabas na naman tayo. Okay guys, ang ganda ng init ngayon. Sana huwag umulan ngayong araw na to. Para tuloy-tuloy ang deliver natin. Ayan guys, ito pala yung mga karga natin ngayon. Oh. Nasa 48 yung karga natin ngayon. Guys, baba ko muna ang ating cellphone kasi walang taga-video sa atin. Kasi kasalo ang ibubuhatin natin paloob. Ayan guys, tapos na tayo magbaba dito Kaybebot store ng mga in-order niya. Kunin na lang natin yung bayad.
Yeah. Bigyan kitang kape ha.
O, pahinga ko listahan mo te.
Kasi lahat ngayon eh.
Oo. Magagalit lang yan.
Ay na.
Cash to cash ang ano niyan. Ano na daw gagawin niya sa GCash.
Ayaw mo dito.
<laughs>
Okay naman yun eh.
Pero hindi siya gumagamit ng ganyan.
Ah, sige
Pinagalitan niya kami dati ng
kasi sa Tumon.
sinabi namin mga GCash pang bayad.
Sa lahat kasi nung nag-ano dito sa akin, natawa ko kahapon, nabutan ako ng tumon. <laughs> Kulit-kulit.
Ah, kasi sino yun? Yung
Yung parang kulot siya. Yung bata pa.
kulot na
Bago na naman eh.
bata, bago siya?
Sabi, ate, ilang ano ko na hindi mo order. Meron pa nga, hindi na mabili yung mga ano, tumaas na kasi. Tiningnan talaga yung mga bote, wala na yung laman lahat yung mga
<laughs> Ay, yung
Sabi ko, nantay kaya kita kahapon, itanghali, ay sabi, ay di na siguro darating, umalis.
si ano yon? Dumating ako dito mga alas 11. Dumating kahapon.
Alas 11 ba?
Oyle.
Siguro mga 10 or 10:30 ako umalis kasi nantay nga kita eh. Itanghali kasi kuya.
Kasi umpisa doon sa baba, nag-deliver muna ako, paakyat pa ganun.
Ano yun, be? Itlog.
Ayan guys, palabas na tayo. Dito kay ate, Kaybebot store pala. Balik tayo sa ating motor. Tapos na tayo mag-deliver dito. Lilipat na naman tayo sa kabila. Ayusin natin muna yung mga karga natin bago tayo lilipat sa kabila. Ay, ang hirap talaga pagka wala tayong pahinante. Wala tayong pahinante. Saka walang alalay. Guys, ito pala yung mga karga natin ha. Ayusin na natin to. Tapos lilipat na tayo sa kabilang tindahan. Nasa loob tayo ng eskinita galing. Napakalayo-layo naman tong eskinita nito guys ha. Dapat may karatilya tayo papasok para mabilis tayo makapag-deliver. Sige guys, hanggang dito na lang ating video. Pag bago ka pa lang sa aking channel, pag-subscribe naman ng channel ko, comment and share. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Para makatulong din sa aking channel. Sige guys, bye bye.